Hello, good morning. Welcome to my vlog, no? O, oh, kuhaan tayo, merienda. Ito yung puto, uh, putos ng... kuhaan, no? Binilan ko ng tinapay, o. Oh. O, oh, tingnan nyo. O. Oh. O, oh, tingnan kayo, o. Oh. Merienda. Hamburger. Pero mas masarap pala yung hamburger, no? May... Ah, uh, sister yung ano eh. Balot eh. Sa glen, tapos na Kain ka tase? Kain ka? Masarap! Sa uh. Hmm, tingnan nyo. Maraming anong ito? Dugo. Masarap pala yung dugo, no? Sarap. Ibalot natin ulit. Kagitapon. Kasi no, ubos na yung laman eh. Segi selamat gig kag maya daya gig teman